Ay, madulas pa naman to. Madulas yan. Ah, pwede madulas. Ay, nako. Puso'y naririto. Nagmo-move it ka pala. Meron kanyan kasi hawak-hawak. Ah, Lady Lider. Oh. Ah, may angkas pala. Ay, ang angkas pala niya. Ay, buhay ng Pilipino. Napaka, nakapaka, napakahirap. Magdalena Pawn Shop. Ito Magdalena Pawn Shop, may sariling ano yan sila eh. Guard eh. Company nila yan eh. Dito tayo stoplight Masinag. Stoplight Masinag. One. Tuturu, turu, tuturu, turu.
Pagkagat ng dilim, nakakita ka ng buntiking. Ang ganda talaga ng kalsada pag di traffic guys. So, limitation lang yung ano mo dito. Speed mo dito. Bilis na. Tandaan tayo, may incap. Kahit linggo pa naman dito, masagip ka ng kamera, patay ka. Ay, masira ulo nga tagabantay. Ay, yari ka. <laughs> Pero maluwang naman kasi kalsada oh. Kahit bilisan takbo. sixty speed lang tayo guys. Chill drive ba, kamo. Chill drive. Ayun oh. Bukas Lunes traffic na to, balikan school na eh. Yung iba, balik school na yung iba. Ah, lahat na pala yun. Pati dito. Oo may, dapat maaga umalis. Traffic yan dito. Balik school na yan dito. Walang ingkap dito eh. Ah, sa sando lang ako, bawal nga yan eh.
Ay, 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 malapit na tayo guys. Dito na tayo sa ating uh, duty. Malapit na. Ano, ano ang dahilan? Ba't ka lumayo sa piling niya, Juan?